Install tayo ng ano, Race Power swing arm plus 2. Plus 2 ang swing arm na ito. Para sa sniper. Plus 2 to plus 2. Ayan o, Race Power. Ayan, sniper ni Agaw. Ni G-Mac. Plus.
Halo yan.
Alloy ito, alloy. Magaano, sobrang gaano.
Pero ano naman, okay naman yan yun.
Okay yan, ganda to. Ayan o.
Ganda.
Race Power. Ayan.
Hindi yan kalawangin, no?
Ayan. Dito natin kabit sa sniper version 2. Ayan. Naka ano na to? Naka Malaysian concept. Tanggalin natin yung stock. Tanggalin natin to. Baklasin natin dito. Yan. Tanggalin na natin bolt sa shock. Palitan natin. Wala naman tayong gawin dito kasi ano lang to mga lods. Plug and play lang. Tanggalin muna natin yung gulong. Ayan, ito yung bolt niya. Natin yan. Tapos tanggalin yung shock sa gitna. Tanggalin natin swing arm. All goods na yan. Tapos palit tayo ng kadena kasi plus 2 yung ano niya. Mababa. Ano na tayo ng kadena doon. 130. Testing natin yung 130 kung magkasya. Tanggalin muna natin yung gulong niya. Palitan natin ng swing arm. No, yan ang gulong niya. Maliit lang oh. 90/80 by 17. Ang gulong ni ano, ito bago nga 22, matagal na to. 22 pa yung gulong niya, 23. Bago na. Ito yung bago niyang gulong sa likod. Yan, late 70/90 yung harap. Pirelli din. Ayan. Tanggalin muna natin yung gulong. Okay na mga lods. Ayan, magkakabit ng ano ha, power, Race Power plus 2. Wala siyang guma mga boss. Ayan, walang guma. Ilipat natin yung guma dito. Para may daanan yung kadena natin kasi yung dalawa lang. Ilipat na natin. Tapos, naglagay tayo ng isang washer. Ito. Kabilaan. Ayan, isang washer lang. Ayan, goods na yan mga boss. Ayan, lagay tayo dyan ng isang washer. Isang washer din dito. Para walang alog yung ating swing arm. Ayan. Ayan yung power, ano natin, power, race power natin na. Swing arm plus 2 mga boss. Yan. Ay, kabit na natin. Ayan. Kasi maiksi kasi yung ano, yung stock na ito. Ayan. Ayan mga lods, tinanggal na natin. Ayan. Ito na yung stock. Stock. Ito na yung Mudguard niya sa likod. Hindi, walang kabitan kasi. Ayan, tinanggal ko na. Ito na siya. Ayan mga par. Diba, nakakabit na. Ayan. Yung guma, binalik natin dito. Guma ng stock kasi walang daanan yung kadena eh. Abot. Tapos ito, yung kadena pala natin, ano to? Pinakamahabang kadena kinamit natin dito, 130 yung haba. Wala nang dugtungan, wala nang putol-putol, saka salpak na lang. 130 to mga loads. Yan, 130. Tapos dito, naglagay tayo ng washer. Kailangan kasi medyo malaki itong buka niya. Siya, may allowance kasi yan. Tapos doon sa gitna, ayan, okay na siya. Eh, ito na siya mga lods. Yan. Ayan, ganda na siya. Yan, tapos dito, medyo yung hose natin dito, medyo bitin siya pero abot pa naman yung lock. Medyo sagad na yung lock dito kasi ano na siya, oh, haba. Yan. Siyempre, plus 2 na kasi to. Pwede naman to palitan ng hose na ano na medyo mahaba. Para pwede mo pahilahin dito yung ano ito, yung gulong. Yan, okay na siya mga lods. Yan. Yan, ganyan na siya. Oh, yan, lagyan ko ng washer. Yan, naglagay din ako ng washer dito, gitna-gitna para magpantay siya. Yan, okay na. Gumagana na siya. Tapos, yan, ganyan na siya mga lods. Hindi lang makabit dito yung mudguard niya sa likod kasi wala nang lagayan. Ganyan lang siya. Itsura niya mga lods yun. Plus 2 yung swing arm. Ayan. Ayan, 130 lang yung kadena nyo ikabit dito kasi pag maiksi yung kadena nyo hindi aabot. Ayan, sakto lang siya sa 130. Wala ka nang putulan dyan. Ayan, sakto na siya, di ba? Oh, angas. Ang angas na nito mga lods. Yan. Oh, ready ready na to. Pa Ilocos. Oh, shout out dyan kay Jimac ah. Ay, pakas dyan oh ah. Ay, nanood sa mga video natin. Ano kas? Oh, ready na Ilocos to. Naka plus 2 swing arm na oh. Ah, Malaysian concept na to, motor na to oh. Ay, sniper. Okay na. Ready ready na to. Yan. Oh, ano noy? Ready ready na to, oh, sniper. Ah, plus 2 na to. Ready na to sa Ilocos, mga lods. Ganda oh. Race Power Thailand. Ah, grabe. Lupit ng swing arm. Ang angas oh.